Good evening mga kasari, mga kasuper, kasingle mom. Ayan, so time check natin is ten oh six. Ayan, namatay. ten oh six p m. Ayan. So, konting ano lang tayo, uh, February twenty-six na nga pala tayo today, tonight pala. Ayan, so twenty twenty-four. So, konting yaw-yaw lang tayo para sa mga iba dyan na kasi kagaya niyan, marami kasing mga nag-aakala, lalo na yung ating mga customer, na porket may tindahan ka, porket may negosyo ka, masarap na ang buhay mo, di ba? Tapos maraming mga nag-iisip dyan, porket may negosyo ka, eh marami ka ng pera. Kumbaga, ah, kadalasan ang iniisip ng iba dyan, lalo na yung mga customer natin, eh, hindi mo problema ang pera. Kasi ang isip nila, sa tindahan may pumapasok palagi ng pera. Kasi nga sa mga benta, di ba? Yun ang malaking kamalian ng kaisipan ng ibang tao sa atin bilang negosyante. Lalo na pag ganitong mga small business lang, di ba? Kasi uh, dito sa negosyo, sa, bu- sa mundo ng negosyo, kung hindi ka talaga marunong kaila, uh, na magpaikot-ikot, ay walang mangyayari. Kaya kapag pinasok mo ang mundo ng negosyo, kailangan nakahanda ka sa maraming bagay. Pagmamanage, um, pagpapaikot, yun na nga, kung paano mo i-handle ang iyong negosyo. Kasi kung wala ka nito at wala ka rin sipag at tiyaga, kagaya ngayon, ten oh, ten, ano na, ten oh eight p m na, pero nakabukas pa rin tayo kahit na yung mga bumibili ay pakonti-konti na lang. Kasi nga kailangan din natin ng benta para naman meron na naman tayong pamimili kinabukasan. Kaya lalo na pag ganitong tagtumal, kahit na tagtumal eh talagang anong oras na tayo nakakapagsara ng tindahan, tapos maaga pa tayo nagbubukas ng tindahan kasi nga naghahapit nga tayo ng benta. Hindi porket kasi na halimbawa sa isang negosyo, hindi porket meron kang halimbawang savings, eh, uh, ini- iisipin mo palagi yung naitabi mo or savings mo. Kailangan pag may negosyo ka, uh, huwag mong isipin yung may naipon ka or may savings ka. Kailangan, uh, huwag mong gagalawin yung savings mo. Kailangan, eh, ipaikot-ikot mo lang siya uh, sa negosyo mo.
Wala kang kukunin sa, sa ibang bagay na kaperahan na hawak mo. Kailangan pag sa negosyo, negosyo lang, doon mo lang papaikot yung pera mo. Yung benta ngayon, pamimili mo na naman kinabukasan. Ganun. Kasi marami sa mga customer natin na bukang bibig nila, 'di ba? Sus, marami ka naman pera. 'Di ba? Na kung minsan eh parang uh, nakakarindi na. Kasi hindi nila alam na mas mahirap sa atin yung mag-handle ka ng kahit na maliit nga na negosyo na kagaya nito. Ayan, 'di ba? Napakahirap. Kung ang pagiging empleyado, compare mo sa pagiging negosyante, oo, mas maganda ang maging negosyante. Kasi ang kagandahan, no, number one, wala kang amo. Tapos, syempre, wala sa'yong magmamando, 'di ba? Kung tutuusin, hawak mo yung oras mo dito. Yung anytime na gusto mong magbukas ng tindahan, ng negosyo mo, eh pwede. Kaya lang, kapag lalo na pag ganitong uh, tagtumal at saka uh, solo parent ka, talaga maghahapit ka pa rin ng kita. Kailangan mo pa rin na gumising na maaga, kailangan para makapagbukas ka na maaga kasi iniisip natin, maraming mga nagigising din na maaga, yung mga empleyado para bumili ng kape, bumili ng itlog, bumili ng noodles. Ayun. Yung mga pang-almusal nila, 'di ba? Kaya sayang din. Kaya pinipilit pa rin natin bumangon na maaga para makapagbukas tayo maaga kasi karagdagan din ng benta. So, ayun lang mga kasari. Maraming salamat at uh, more benta po sa ating lahat. God bless. Happy Monday po sa lahat. Ayan. Bye-bye.